Paano nga ba mag-trade? So, kailangan ganyan. Pareho kayong nakaupo sa party live o pwede rin namang naka-live. So, click mo yung profile nung itrititan mo. Kunyari yon si Alexa. So, ganun. Tapos dito, hanapin mo kung magkano yung itritrade mo sa kanya. Marami kang pagpipilian dyan. May two hundred thousand. So, ayan, napili ko yung one hundred. Dahil one hundred yung coins ko. Click mo lang yun. Tapos yan, ganyan na. Tapos wag, nandyan yung ano, yung pupunta na dyan sa coins mo, sa pangalan mo yung pera. So, ang one hundred thousand ay seventy thousand lang ang dadating sa'yo. Kasi, ano, three percent ang kuha ni Poppo, ganun. Sa one thousand ay meron siyang three hundred, ganun.